So ayan po mga kasari, dahil puno na po ang ating ipon challenge po mga kasari, kailangan, kailangan na natin pong buksan para po ay dagdag po natin puhunan sa ating tindahan. Ayan. So nag-ipon po tayo mga kasari para tayo ay may para tayo ay mayroong pagkukunan ng pera. So hindi na po tayo kailangan manghiram ng pera sa ibang tao. So hindi na po tayo uh, nakakahassle sa ibang tao po mga kasari dahil tayo po ay mayroong ipon. So madali lang po mag-ipon mga kasari basta ikaw ay desididong mag-ipon. So mahirap lang po sa umpisa kapag tayo ay mag-ipon po mga kasari. So kapag nakaipon ka ng mga kasari, madali na lang pong ipunin. Um, sa pag-start lang pong pag-ipon ay mahirap po kasi inisip po natin na laging natutulog po ang ating pera. So napakaganda po mga kasari dahil um, dahil sa maliit po nating kita po sa ating tindahan ay nakakaipon pa rin tayo mga kasari. So um, nakakatuwa po dahil makit dahil nakita po natin na tayo ay uh, nakakaipon na galing po sa ating sari-sari store. So ayan po mga kasari, it's time to save po tayo mga kasari. Ayan, kasi uh, nag-start po ako noong June po mga kasari at papatapos na po tayo magbayad ng ating T V. So doon noong June po ako nag-start na mag-ipon. So pagka July po mga kasari ay uh, last payment na po ng ating T V. So ayan po, nag-start na po, nag-start po ako nag-ipon noong June. Ayan, so ngayon po mga kasari ay mahigit tatlong buwan na po tayo simula noong June sa ating pag-iipon challenge. Ayan, so ngayon ay buksan ko na po mga kasari dahil mayroon po akong plano na may idagdag po akong bagong items po dito sa ating tindahan po mga kasari. Ayan, so abangan nyo lang po mga kasari ang aking items na idadagdag po dito sa aking sari-sari store. Ayan. So maganda pala mag-ipon po tayo mga kasari para pagdating ng panahon ay mayroon po tayong madukot na pera. Ayan. Hindi, hindi na po tayo kailangan manghiram ng pera sa ibang tao. Ayan. So yun lang pong ating ipon ay ating buksan at uh, ipuhunan natin ulit dito sa ating tindahan po mga kasari. Ayan. Nakakatuwa po mga kasari dahil sa Uh, kunting sa, sa munting sari-sari store natin ay may naipon tayo kahit papaano. Ayan. So So ngayon mga kasari, uh, ang aking ginawa po mga kasari ay araw-araw po ako naghulog ng aking alkansya. Ayan, hindi po hindi ko po pinapaltahan po mga kasari. Ayan, so araw-araw din ako naghulog para hindi po mapaltahan ang aking uh, everyday pong paghulog sa aking alkansya po mga kasari. So ngayon po mga kasari, bilangin po natin kung magkano po lahat ang ating naipon. Ayan. So panoorin niyo lang po ang aking video mga kasari. Ayan. Sabi ng iba po mga kasari, mahirap daw mag-ipon. So mas mahirap po mga kasari kung wala tayong ipon. Ayan. So kung nakakaipon kayo mga kasari, ayan, um, ulit-ulit na po kayong mag-ipon ng pera kasi uh, manghihinayang ka po mga kasari kung hindi ka makakaipon. So ayan, nakakagana po mga kasari dahil um, dahil po sa naipon nating pera ay lalong-lalo na po uh, medyo malaki-laki po ang ating naipon sa loob ng uh, mahigit tatlong buwan. So sa maliit nating sari-sari store mga kasari ay nakakaipon pa rin tayo uh, na ganito po karami ang ating naipon. Habang bata pa tayo mga kasari ay mag-ipon po tayo para mayroon po tayong madukot pagdating ng panahon. Ayan. So wala naman pong pinipili po mga kasari, kung desidido ka mag-ipon ay pwede ka rin mag-ipon. Depende po sa inyong sitwasyon, depende po sa imong sa inyong income kung magkano po ang inyong ihulog araw-araw. Basta mayroon po tayong ipon mga kasari, yun po ang importante po sa atin mga kasari.
So ito na po ang aking nalikom mga kasari na tag five pesos, ten pesos, and twenty pesos po na coins. Ayan. Yan po lahat ng aking nalikom po mga kasari. Ayan. So ayan po mga kasari, nailagay ko na po sa plastic bag yung ating coins na tag tag five pesos, twenty pesos, and ten pesos. Ayan. Walong bags po lahat po yan mga kasari, tag five hundred pesos po ang laman. So ayan po, um, lahat po yan po mga kasari ay four thousand po mga kasari. Ayan. Ayan, four thousand po ang ating naipon na tag five pesos, ten pesos, and twenty pesos. Ayan. So, mayroon pa pong sobra mga kasari na twenty-eight pesos po. Ayan. So, lahat-lahat po mga kasari ay four thousand twenty-eight pesos po ang lahat ng mga coins na yan.
So ayan po mga kasari, buksan po natin ang isa nating mahiwagang alkansya po mga kasari. Ayan. So lahat-lahat po yan mga kasari ay binuksan ko na po lahat ng aking alkansya kasi mayroon po akong uh, plano na uh, ito ay idagdag ko po puhunan sa aking tindahan dahil mayroon po akong idagdag na items na aking ibibenta dito sa aking tindahan mga kasari. So abangan nyo lang po mga kasari kung ano pong Uh, items na aking idagdag po dito sa aking tindahan. So itong aking inipon po mga kasari ay uh, mahigit tatlong buwan po ito mga kasari. Ayan. So ngayong August, uh, ngayong September eighteen sana ito magtatlong buwan po mga kasari. So kailangan ko nang buksan para mayroon po tayong pandagdag na puhunan po dito sa ating tindahan po mga kasari. Ayan. So madali lang po mag-ipon mga kasari. Ayan. Kahit papaano po ay makakaipon rin tayo kahit maliit po ang binta ng ating tindahan. So dapat po mga kasari ay sipagan po natin mag-ipon para pagdating ng panahon ay mayroon din, mayroon din tayong madudukot kung tayo ay ma mayroong plano na bibilhin or mayroon po tayong project na bibilhin. So madali lang pong um, madali lang pong dumukot po sa ating alkansya po mga kasari. Ayan. So ayan po mga kasari, yun po lahat ang nalikom po natin sa loob ng mahigit tatlong buwan. Ayan. So yun po lahat ang ating pariya. Ayan. So yung papel po natin mga kasari, yun po ang ano, yun po, uh, kadami po ang ating naipon mga kasari. Ayan. So lahat-lahat po yan mga kasari ay itotal po natin lahat yan kung magkano po lahat ang ating nalikom po mga kasari o na ipon. Ayan. So tingnan po natin mga kasari kung magkano po lahat ang ating naipon.
So, ayan na po mga kasari ang ating naipon mga kasari. Yung tag five pesos, ten pesos, twenty pesos coins is four thousand twenty-eight po. Yung mga papel po na ating naliko mga kasari ay fifteen thousand eight hundred. Yung tagpipiso po natin mga kasari is one thousand two hundred. So, mayroon pong butal na three hundred po mga kasari. Hindi, hindi ko na po isinilid sa plastic at ayan, nilagay ko na lang po sa aking pirahan po mga kasari para pang sukli ng aking mga customer. So, ayan po mga kasari, lahat-lahat ng naipon natin is umabot ng twenty-one thousand three hundred twenty-eight sa loob ng mahigit tatlong buwan. Ayan, napaka masaya po mga kasari. Masarap po sa feeling na mayroon tayong naipon kahit papaano, kahit uh, kunting binta natin sa ating tindahan ay nakakaipon pa rin tayo mga kasari na galing po sa ating pagtitinda. Ayan. So thank you Lord po sa ating naipon.